Ayan, shout out po sa inyong lahat mga kabindors. Narito na naman tayo kay la Ate Susan. Ibisitahin natin sila. At saka si Bibang. Kung kukumustahin natin mga kabindors kung ano na ang ano sa pag-aaral ni Bibang
Ikaw.
para malaman natin. Tao po.
May tao.
Ayun.
Oh, Kabenders.
Mm. Ayan. Ah, kumusta kayo?
Eto, timing po yung punta ninyo.
Mm.
<laughs> Nag-aayos pa kami ng mga kalakal namin at saka ng bahay.
Mm-hmm.
Wala akong pasok sa Jamaica eh. Kaya siya nandito.
Ah, ah, si Bibang nasaan?
Yung sa school pa.
Ah, nasa school.
Mamaya pa akong eleven forty yun ang mag-uuwian.
Mm.
Tanghali. Umalis ka dyan, ba't kasi nandiyan ka?
Uy!
Oh, sino dumating?
Mimi! Ah, bless muna.
Bless! Bless!
Bless ka muna, Mimi.
Ay, naku, takot pa rin sa tao.
Natatakot.
Diyos ko po, bata lang pagbabago.
<laughs> Ah, sige, sige.
Tuloy ka ba?
Mm-hmm, thank you.
Sige, wag mo na ano, okay na yan. Ako si Kulot, nasa, itong layas kong Kulot, kakabangga lang, nasa layasan na naman. Ano ba yan? Mawala lang sa tayo.
Hmm.
Halika rito. Halika sa kabilang. Dali, bilis.
Ano na, Mimi? Kumusta na, Mimi?
Oh, buyak yan. Mika!
Ano na, Mimi?
Di ba bawal ka nang gumala? Di ba bawal ka nang gumala? Ito, ito yung, ano, takaw sa aksidente.
Mm. Mm. Kulot. Uy, bilis ka muna, Kulot.
Hoy! Please ka lang kay vendorsman.
Dito, bilis ka muna.
Ayun, akala ko hindi marunong eh.
Ayun. Hmm? Ikaw, Mimi.
Ah, marunong naman pala.
Ayun.
Kailangan lang may una.
May ano, may gagayahan.
Ayan, kababang.
Ano, kumusta, Ate Susan? Nabalitaan ko dyan sa... Saan ako nakakuha ng balita noon na, na sagasaan daw itong si...
Kay Ate Leti.
Ay, tama. Kay Ate Liti. Nag, oh, kay Ate Liti nga pala.
Tinawagan ko ho kasi siya. Eh kasi gabi ho ito nabangga ng tricycle.
Hmm.
Eh tinawagan ko siya kinabukasan, hindi ko pa nahahagilap yung nakabangga. At tinakbuhan nga siya.
Hmm.
Nung nagharap naman kami sa barangay, hindi naman daw niya tinatakbuhan yung kanyang obligasyon.
Hmm.
Yun nga lang, walang-wala rin daw siya. Ang gusto sana, makihati sa gastusin, sa C T scan.
Ay, eh dapat sana ang mga ganyan na kuan, siya ang nagbabayad doon sa lahat ng gastusin.
Yun nga po.
Wala din na kayo involved doon kasi mahirap nang ang kalagayan ninyo.
Eh, kadautang-utang na nga ako nito.
Nung gabi ng bangga niyon, siyempre, nataranta na rin ako.
Mm.
Ang nasa isip ko, idadalhin talaga ng ospital. Walang ibang magdadala.
Mm.
Hindi naman dinala nung, wag na, huwag mag-away na.
Mm.
Hindi naman dinala nung nakabangga.
Mm.
Nanghiram ako sa presidente ng, ng interim dito, ng limandaan para maipasok ng x-ray.
Mm.
Kasi hindi i-admit ng, ng ospital pag hindi na x-ray.
Mm. Mm.
Tapos, pagdating naman ng x-ray, reseta. Nanghiram na naman ako ng ano dun sa, ma, taga dun sa may bandang, dyan sa may simbahan.
Mm.
May kakilala ko. Nanghiram ako ng three hundred para makabili ng gamot.
Mm.
Anak, wag. Di, nung ngayon, nung gabi din niya yon, punta kami ng barangay.
Mm.
Nak!
Mm.
Ay, ay, ay. Ay, ay, sorry, sorry, sorry.
Huwag na maingay.
Huwag maingay na.
Kulot. Kulot. Huwag na maingay. Oo.
Ay, na, iyan mo muna, ilabas mo muna.
Oh, huwag na maingay.
Ilabas mo na muna, nag-aaway sila.
Sige, mag mag-ano kayo doon.
Laro muna doon sa kolong.
Oh, laro, laro kayo sa labas, bilis. Mm.
Di, ngayon, nung hating gabi, yung dalawang barangay ng Bukay at saka ng Katmon, pinuntahan namin.
Mm. Mm.
Eh, ang nakabangga, Bukay Toda. Di, dito kami sa Katmon nangyari yung aksidente. Punta kami ng Bukay Toda dahil taga doon tricycle. Ang sabi naman doon, taga Katmon naman yung nakabangga, yung Bukay Toda lang yon.
Mm. Mm.
Di, punta na naman kami, balik-balik na naman kami. Punta naman kami ng Katmon. Eh, blatter lang yon.
Mm.
Eh di, kinabukasan, bumalik na naman kami ng ospital para kunin yung resulta ng x-ray kung anong kung may fracture ba o wala.
Mm.
Ngayon, ng bandang alas otso, alas nuwebe, saka pa lang kami pumunta ng barangay.
Mm-hmm.
Saka pa lang kami nagkita nung, nung nakabangga.
Mm, yung tricycle driver.
Nakagastos na ako ng, ano, nakagastos ako ng gamot at saka ng x-ray. Sabi ko kay Kap, Kap, nakagastos na po ako ng, nagkanda utang-utang na po ako para sa gamot at saka sa x-ray. Kami po ang nagsugod sa ospital.
Mm.
Alam na naman po makikihati pa po kami sa ano, eh di mas lamang pa ho yung gastos namin kaysa dun sa nakabangga kako.
Kaya nga.
Ang sabi ni Kap, eh hindi ganon. Eh, ikaw, kasalanan mo yan. Salamat ka nga at C T scan lang yung pinapasagot sa'yo.
Mm.
Sabi ni Kap. Ngayong araw na to, kailangan mapa-C T scan mo yung bata. Eh, yun, naghagilap din siya ng pang-pa-C T scan.
Mm-hmm. Pero okay naman siya ngayon, ano? Okay na.
Okay naman. Kaya nakikita ko naman, wala namang pagbabagong kalikutan.
Okay na.
Awa naman na Diyos. Mas gusto ko yung ganun.
Ah, oo, oo.
Kaysa may diferensya.
Kaya nga po. Ah, mm-hmm.
Ayan na, uh, Ate Susan. Oh, mm.
Ay, not bad. Yan, medyo yata may napalinghado rin sa utak.
Ah. <laughs> Wag, wag mong parusahan kasi kawawa.
Huwag. Bad yan.
Mm. Kawawa 'yun.
Alaga natin yan. Love natin yan si Mister.
Ang ano ko dito, hindi naman kay yung ano sana, yung para kay Kulot ano, para kay Bibang.
Ah.
Kasi, oo.
Kasi wala pa si Beba.
Ang gusto ko sana na ano, ah, si Bibang ano, mabigyan siya ng pambaon-baon niya araw-araw.
Na? Pagbintangan mo na lang.
Kasi siyempre kawawa naman yung bata din na walang baon araw-araw. Ayan ang ano ko dito. Ngayon nasama na lang natin si Kulot kasi nagsagasaan nga siya.
Oo nga ho.
Diba? Ah, si Bibang, ewan ko kung antayin ko pa kasi maaga pa. Pero pwede naman hindi ko na lang antayin yan. Kasi yan para naman sa kanya, ibibigay mo naman yan, di ba?
Siyempre.
No? At yan ang nag ano sa atin uli, nagbigay ng ganitong halaga na ipinapaabot sa inyo ay si Ma'am Mirasol pa rin ang nagbigay sa akin para makatulong kay Bibang at saka sa inyo. Kasi alam ni Ma'am na mahirap talaga ang buhay no sa dami ng anak ninyo, no? O, tuloy.
Minsan nga, ka, kabelos lang sabi ko, maniwala ka man sa hindi, ikumpara mo yung buhay namin sa may dadalawang anak.
Mm.
Kung yung may dadalawang anak, dumadaing na naghihirap sila, kinakapos sila.
Mm.
Ano pa kaya kami? Kahit anong sipag gawin namin, laging kapos.
Mm.
Ayan si Amang, hindi naman sa gusto kong eh, hinanakit o ano-ano, nadagdag pa.
Mm. Ah, oh, nandito na naman si tatay, ano, sa inyo.
Oho.
Ayan.
Eh, syempre, dagdag. Hindi naman sasabihin, ang sabi kasi ng mga kamag-anak, kasino lang yung kain niya. Yan ang rason ng mga kamag-anak, kasino lang yung kain.
Mm. Mm.
Hindi pa uubos ng isang kilo sa maghapon. Hindi naman yun yung rason.
Mm. Ayan, kumusta naman yung ano, Ate Susan, yung ah, sila kay, nasaan sila kay ngayon?
Pumapasok po sila kay. Sa totoo lang, kabilas man, sila kay, wala talaga siyang sinasahod.
Mm. Mm.
Alam niyo kung bakit.
Mm.
Kasi alam, marami hindi naman nakakalam. Akala lang nila, may trabaho naman yung asawa niya.
Mm.
Bakit gano'n?
Mm.
Umuupa ho kami ng bahay.
Mm.
Ngayon ho, yung upa ng bahay, minsan kinakapos kami. Yung pagitan ng isang buwan, dalawang buwan, tatlong buwan, hindi yung kasi sa sahod. Yung gastusin pa sa pang-araw-araw, tubig, kuryente.
Mm. Mm.
Nangungutang sila kay sinunla niya yung A T M niya para makabayad ng tatlong buwan upa ng bahay. Yung naglalaps kami ba?
Mm.
Tapos saka na lang naipupul yung bayad ng bahay at saka ng kuryente, ng tubig, kung alin yung mga habol doon.
Mm.
Pero utang niya. Siyempre, kaltas yun sa sahod niya.
Mm.
Kaya, magkano na lang natitira sa sahod niya, kagaya niyan, may mga emergency nangyayari, hindi nakakapasok. Sa halip na may sosobra, eh, dalawang araw na naman siya hindi nakapasok kasi dahil dito, kay Kulot.
Mm.
Sa susunod na araw, wala naman siya sa sahod.
Mm.
Minsan may matitira lang sa sahod niya, sa swerte, tatlong daan, limandaan. Eh, pagkaltasan pa ng Pag-ibig, S S, halos wala na talaga, kulang pa pambayad sa utang niya.
Mm. Mm. Wala nang matira. Yan, mahirap nga talaga. Kaya nga, ano, ah, pasalamat tayo doon sa talagang puso ni ma'am na kahit na mayroon din siyang pinagdadaanan, ano, ay hindi kayo nakakalimutan na matulungan din.
Ay, naku, mag-away na. Huwag. Opo, alam ko rin po yun.
Kahit na may bar din siya sa buhay niya ngayon at uh, malaki.
Opo, ito, opo, alam ko po yun.
Dahil sa pagmamahal sa inyo, kay Bibang at sa inyo, pamilya, ano, ay nakukuha pa rin niya na magpaabot sa inyo, di ba?
Opo.
Kaya talagang malaki ang pagpapasalamat ko doon sa ating mahal na sponsor. Ano? Ayan.
Po.
At ito, Ate Susan, ah, tanggapin mo itong ipinaabot ng ating mahal na sponsor. Ito ay sabi niya sa akin, ah, pambaon-baon ni Bibang, at saka bili na rin kayo ng inyong ah, budget ba dito sa bahay. Bigas, ayan. Ito po.
Thank you po, ka-vendorsman. Ma'am Mirasol, thank you po. Ma'am, alam ko po na may pinagdadaanan din po kayo. Kaya maraming maraming po salamat talaga na patuloy niyo pa rin kaming sinusuportahan, tinutulungan. Kahit talagang parang pasaway na yung, pasaway na kami sa'yo. Hindi man namin sinasadya. Sadyang hindi ko rin kayang ipaliwanag kung bakit yung mga pagsubok na dumarating din sa amin, patong-patong.
Hmm. Ayan nga. Ayan mga kabindors, ah, nakarating na naman tayo dito kahit na malayo itong lugar para maihatid natin ang ano, ayuda nila Bibang at saka nila Ate Susan. <clears throat> Ngayon may iba pa akong katanungan din kay Ate Susan na gagawin. Ah, Ate Susan, pwede ba makapagtanong sa'yo?
Sige po. Huwag lang pong ma-
Hindi naman, wala naman ano. Ang ano ko dito, katanungan kung kayo nilakay ay kasal.
hindi pa ho.
Hindi kayo kasal nilakay.
Ng formal. Hindi pa ho ng formal.
Mm.
Pero nung time po nung September twenty, ah, twenty nineteen yata yun.
O kasi kapapanganak ko po nung kay Kulot, September twenty nineteen.
Mm.
Nagkaroon yung barangay noon, akala namin kasalang bayan.
Mm.
Pumunta po kami ng covered court. Pag di, yun, naka-base pa kami ng pangkasal. Kasi magputi daw kami, tapos magpolo, mag ano yan.
Mm.
Pagdating doon, parang ano lang siya, family celebration.
Ah, ganun.
Ganon ang ano namin. Di, ang, may, may, may ano pa kami, may bouquet of flowers pa.
Mm.
May pictorial din. Merong red carpet. Pero walang pirmahan ng ng kontrata, ng, yung tawag nun, yung, yung marriage license.
Ah. Pero, ah, oo. Ang, mm, ang tanong ko naman ngayon sa'yo, kaya lang wala sila, kaya ano kung willing kayo sa ganun na magpakasal kayo para maging maayos naman yung ah, takbo ng buhay nyo, para din naman sa mga anak ninyo yan.
Ano lang, vows lang. Yun lang. Opo. Opo.
Pero hindi ko matatanong sila kay kasi wala dito. Ikaw lang ang tatanungin ko ngayon kung willing ka na mangyari yon na magpakasal kayo nila kay. Ano?
Itatanong ko din kay Lucky kung gusto niya akong pakasal. Kung ako, siyempre, ah, yun ang pinaka-ano ng babae, yung formal na maikasal.
Mm.
Siyempre, gusto ko, gusto ko ka-vendorsman. Siyempre, sila kay, hindi ko alam kung gusto niya akong pakasalan.
Mm.
<laughs> Pero tingin ko naman, tingin ko naman, ka-vendorsman, gusto niya.
Mm.
Kaya lang, sa totoo lang, ka-vendorsman, mula noon, akala din niya, yung kasalan na pinuntahan namin noon, eh tunay.
Ah.
Willing naman siya, eh, nagpunta, nagpunta.
Ah, nagpunta siya doon.
Opo. Yung, yung sa ngayon, inaantay niya lang akong kumilos.
Ah, ang ibig sabihin noon talagang gusto nila kay kasi pumunta nga doon sa walang saysay na ah, ayan.
Oho, walang saysay na kasalan.
Ngayon, Ate Susan, meron sa atin gusto sanang mag-support para makasal kayo ano.
Opo.
Hindi naman malaki ang celebration kundi meron din naman ano doon sa mga papers, ano siya na ang bahala na maggastos doon sa mga papers na gagawin.
Opo, opo. Opo.
Saka sa yan sa simbahan din yung mga bayad ng pagkasal sa pare ano.
Opo.
Yan, tapos konting salo-salo. Yan ang ano niya sa akin. Ma-interview lang kita kung uh, willing kayo doon sa panukala niya na makasal kayo at para naman din sa mga anak niyo yan eh, di ba? Kasi to, nakataas ng grado sila, may hinahanap ang mga ano, di ba?
Opo.
Na kung kasal ang magulang mo, requirement din yon.
Totoo.
Kaya ano ang tama yung ano sa akin, comment sa akin na anuhin kita, tanungin kung kasal kayo o ano, para magpakasal kayo, di ba?
Opo.
Yan. Ah, yan ma'am, di lang kita papangalanan ito na interview natin, si Ate Susan. Ah, willing naman daw siya magpakasal at saka sila kay kasi nung una nangyari daw yon pero fake naman yung napuntahan nila. Ngayon ito, kung masusuportahan natin ma'am sila, ay hindi na magiging fake kasi aalalayan ko sila at ma ano, ma, hindi maging fake yung kanilang ah, gagawin.
Oh.
Kaya yan, yan ang interview natin kay Ate Susan. Ngayon, maiba tayo Ate Susan. Yan, natalakay lang natin kasi kinakailangan yung talakayin. Ah, siguro ko, yan nga, kanina nasabi natin, willing naman sila kay, siguro magiging masaya na ang buhay nyo. Pero ito, kasi kasal, eh, isipin mo na wala nang palitan ito. Diba?
Ganun din naman ang sitwasyon namin. Minsan pag nag- nag-aaway din kami, maghiwalay na tayo.
Mm. Mm.
Kung, yung hiwalay, kung hanggang ilong lang, hiwalay ng ilong lang.
Ah, aha, yan.
Lalayas ka, susundan ka.
Hindi, alang-alang lang dito sa mga anak. Nakailang anak na ba kayo ni Lakay?
Lilima po.
O, kita mo, ang dami na nyo ng anak. Ah, yan nga, kinakailangan nga. Tama nga yung sinabi sa akin ng nag-o-offer sa inyo, no? Na kayo'y mapakasal. Diba?
Opo.
Sa mga susunod na araw o kaya sa susunod na pag-update ko, malalaman mo ang kanyang hudyat din. Saka matanong ko kayo din kung kailan ang inyong ano, yung inyong pagkuha ng papers. Di ba kukuha muna ng papers yun?
Oho, seno, eh, ano, CENOMAR. CENOMAR, bumibilang pa yun ng ten days working yata eh.
Mm.
Parang birth certificate din kasi yun.
Mm. Yan, siya na ang bahala doon sa mga babayaran doon sa mga CENOMAR na yan. Kung ano man yun, di ko man alam. Kasi ako kasal nga ako pero di ko alam yung mga mga pangalan.
Bago kasi ngayon eh, yung ang daming, isa rin kasi sa dahilan yun na kung bakit hindi makapag-process ng yung budget, hudyat na paanong, oh, kumilos ka, gusto mo magpakasal, kukuha ka ng marriage license, tapos uh, family uh, family planning, may mga bayad, CENOMAR, may bayad.
Mm. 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 Kaya nga. Yan, Ate Susan, ngayon, ngayon pa lang ay magpasalamat ka na doon sa nag-aalok sa atin, ano?
Talaga po. Opo.
Magpasalamat ka sa kanya kahit hindi mo pa siya kilala, pasalamatan mo siya ngayon.
Ma'am, uh, ma'am, sir po ba, ma'am? Ma'am, ma'am, uh, maraming maraming salamat po sa ano po ninyo, sa napakaganda pong plano po sa aming mag-asawa, uh, sa aming jowa, na uh, matuloy po yung totohanan ng kasal po sa pagitan namin.
Ah, ma'am, ma'am, pwede. Mm.
Ah, ah, Diyos na pong bahala mag, ano po sa inyo, ma'am, magbalik po ng pagpapala sa inyo. God bless you po. Kay Ma'am Mirasol po. Ma'am, God bless you po. God bless po. Diyos na po talaga bahala po sa inyong mag-asawa. Panalangin na lang po namin sa inyo ang lahat ng ikabubuti po para sa inyo. Sa kasal po, ah, sabi nga po ng iba, nagsasama kami, hindi naman kami legal na ano, walang basbas ng Panginoon.
Mm. Mm.
Yun nga po, napakalaki pong ano po yan, regalo, pamasko sa amin ang maikasal po.
Ayan. Ayan, thank you so much po, ma'am, na hindi ko lang papangalanan na nag-offer dito kay Ate Susan. Yan ay na-interview na natin si Ate Susan. Yan po, shout out po sa inyong lahat dyan, mga aking mga viewer, at saka sa aking mga nag-i-sponsor sa aking mga content. Uh, thank you, thank you so much po sa inyong lahat. Hanggang dito na muna ang aking update. Uh, sa susunod naman na aking mga pag-update ang makikita nyo. Kasi napakalayo dito sa lugar nila. Talagang sadyain talaga dito. Ayan po.
Marami pong salamat sa mga viewers po ni Ka-Vendorsman, mga subscribers po niya. Thank you po sa inyo lahat. Sa mga nag-sponsors po, maraming maraming pong salamat. God bless you all.
Ayan.